Hi, hello guys, in today's video, bibigyan po natin ng review itong si um, iPad A sixteen, ito ni Apple. Dahil nga pasukan na and uh, itong mga university is nagre-required ng mga tablet na kailangan gamitin dun sa, sa school requirements. Um, isa itong iPad sa uh, bibigyan natin ng review para dun sa mga naghahanap po ng magandang tablet para sa university. Uh, ito pong si A sixteen ni iPad, isa sa pinakamaganda na inisyu ni Apple dito ngayong twenty twenty-five kung naghahanap po kayo ng tablet. Medyo nag-mark down po kasi sila ng, ng price. May tatlong ano kasi itong si ano si si iPad A sixteen, um, merong one, one two eight, tapos tapos two five six saka five one two na memory. So nag nagbabari po yung ano niya, yung prices niya dun sa sa memory niya. So ngayon nag-mark down po siya. So parang halos four thousand pesos yata yung minark down niya eh. Ayan po yung iPad sixteen yan. So eleven inches siya na may retina um, liquid uh, display. Tapos may True Tone. So yung True Tone is maganda siya pag ano yung pag nag-i-scan kayo ng mga ano ng mga document. Tapos yan po, pag makikita niyo sa video, mayroon na siyang mayroon siyang pen dito sa gilid, tapos may keyboard. Pero kapag nag-purchase po kayo niyan, hindi po kasama, hindi pa po kasama yung yung Magic Keyboard tsaka yung Apple Pen. So yan po, um, may mga iba't ibang color siya. So meron siyang uh, yung color pink. Yan, ayan yung maganda po yung color pink kung babae po yung pabibilhan niyo yung anak niyo, napakaganda. Tapos matte yung finish niya. Tapos napakakinis ng salamin nito. Kasi tsaka retina nga yung display niya. Yung mga usual color niyan is silver, blue, yellow, saka itong si, si pink nga. So yan po ang ganda. Eh, ina-unbox po natin yan. So yan, pinapakita po ni ano ni ni seller, si representative. Kung nagwo-work kasi kapag bago nyo naman yan i-out, dapat i-check nyo siya kung nagwo-work lahat. Tapos ang ano nito, ang connector nito, bago na to eh, unlike before. Ngayon si itong si iPad is Type C na po yung connector niya sa ano sa sa charges. May kasama na po yung ano um, charger. Pero kung gusto niyo mas mabilis na fast charging, pwede po kayong bumili ng separate po. Pero ito kasi may free na na ano na, na charger diyan. Pero mas mas maganda kung mas mabilis yung ano, bibili kayo ng ano ng ng charger. Kasi usually display lang naman yan o yung free lang naman po yan diyan. And then wala pa po siyang ano screen protector, so pwede niyo pong bilhan ng screen protector niyan. Uh, when it comes to camera, twelve megapixel po yung ano niyan, yung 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 front cam, tapos yung rear cam is twelve megapixel po. Nasa center po ang camera yung pag sa harapan. So mas para mas better view.
Yan po, pinapakita ni ano. So mabilis yung F P S, uh, refresh rate. Tapos ito yung itsura ng box. Yan, pinakita naman po paano po in-unbox yan. Ayan po. So color pink po yung napili natin dito. Sa power, sa pa, sa niya, sa processor, sa processor niya, itong um, processor nito is A sixteen chip with neural um, engine na siya. And then Wi-Fi six na po ang connectivity nito and five G. So talagang uh, mabilis yung connection nito sa ano, sa Wi-Fi. Kapag estudyante ka, syempre gusto niyo mas mabilis, di ba? And syempre ito na po yung nire-require ng mga school. May mga school kasi na uh, specific sila sa brand ng tablet para nga naman makuha ng estudyante yung maximum performance. Especially doon nila, parang may apps sila na dina-download rito, tapos doon na rin sila yata nag nag-exam or nagte-test. So parang mas mabilis siya kasi handy, ayun nga naman kaysa gagamit pa kayo ng P C. Ito kasi pwedeng iuwi ng bata and personal nila. So yan, ibinalik lang po yung ano, yung balot para protected. Tapos yung pinakita natin sa sa una is naka-ano na siya, naka yung may casing na po siya. Pwede niyo yung bilhan ng casing. Ma magastos nga lang po yung mga accessory nitong si iPad. Pero mai-enjoy niyo po yung ano niya, yung features ni iPad. Especially uh, kapag estudyante ka, talagang gaganahan ka mag-aral. Yan po yung ano, yung mga display nila, exclusive. Pagdating naman po sa price, so sabi ko nga nag, medyo nag-markdown na sila. Itong one hundred twenty-eight G B memory, uh, nasa twenty-two thousand one hundred eighty pesos na lang po siya. Pero kung gusto niyo mas, mas, mas ma, nasa mid na ano yung memory, kasi usually naman ang advisable yung two fifty-six kasi nga para mas marami kayong may stored na, na sa, sa ano niya, sa memory niya. So nasa twenty-eight thousand four hundred ninety pesos na po siya. And then kung gusto niyo po mas malaki pong memory, yung five hundred twelve, uh, G B memory niya is nasa forty-one thousand ninety pesos na po. So mas, uh, advisable po yung ano, yung twenty-eight thousand kasi konti na lang naman na it, and mas may enjoy niyo po kasi yung, yung memory, especially pag marami ng mga video. Yung one hundred twenty-eight G B, napakabilis lang po mapuno niyan. Parang pag sa cellphone nyo, di ba, usually two five six na. And thanks so much for watching guys, and huwag po kalimutang, uh, mag-click yung subscribe button and bell notification para ma-notify kayo sa mga bagong video na ilalabas natin. Thank you. See you next time.